Yan. Pag tuog. Nahagip kasi namin yung bahura mga idol. Tanggal muna kami ng aming ano. Ito na malaki. Eh, oh yan, good morning mga idol. So panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon lang tayo nakagawa ng ating video content mga idol kasi nga ay medyo natambay din tayo ng mahabang araw. Pabunot kasi tayo ng ating ngipin mga idol. So kaya ngayon, ito, dito na tayo sa tabi ng area. Tabing bahura lang ito mga idol. So yan ngayon aming lambat ay lutang. Problema nito ay sana hindi rin. Sana mga idol ay hindi rin nadaanan ng itong mga bangkang ito. Oh. Nandiyan sa aming harap. Diyan sa harap. So balik magsisimula na kayo mga idol. So yan, abang-abang mga idol sa aming mahuhuli. Bali yan na rin, yan na rin ako nagtali mga idol sa ating lambat. Lubid. Pangisda ito mga idol, ito lang ito sa mababaw na parte na pag-area. Tabing-tabi na ito mga idol. Ito ang ating buya. Ayan na tayo mga idol. Oh, lutang yung ating pataw. Lutang yung ating pataw mga idol. Ay, hindi rin nabahura. Kung nasa sana bangka na ito na nasa taas mga idol.
So, ito na. Ano kaya ang huli niya? Hala ka. Parang malungkot.
Oh,
Parang malungkot.
oh yun. Isang bato mga idol. Oh. Matang pusa. Tingnan ng isda. Oh, ito na.
Ayun, may.
Baga-baga. Aron. Baga-baga mga idol. Ito mga idol. Oh.
Ayan.
Yo. Sana ito ito yung matang baka.
Ayan din. Thank you, Lord.
Oh, sa bahura. Oh, ito na.
Ayan. Anong isda yan pa? Parang maya-maya na ano. Ayan.
Tambakan. Nitis.
Hello, yan. Thank you, Lord. May ano, oh.
Ito mga idol. Ito pa.
Ayan.
Yan.
Saan yan? Saan?
Ayun.
Oh, yan. Dagdag tayo mga idol. Ito pa, ito pa, ito pa. Yun, ganito sana mga idol.
Ayan.
Oh. Oh, matapusa. Uy.
Fish na yan.
Ito, dalawa mga idol. Oh. Karako. Manitis. Oh.
More pa, more pa, more pa, please, please, please.
Pa, ito pa. Yan, tuloy-tuloy sana.
Ayan, thank you. Ganda.
Yan.
Ayan, thank you, Lord.
Sige pa. Sagad mo.
Ayan. Dami sana. Maganda sana yun.
Na.
More pa, please. Yan.
Hmm. Ito pa.
Yan, mga idol.
Oh, sinundan na nga mga idol.
Salamat.
Sige.
Thank you.
Oh.
Wala, more pa, please. More isda pa. Ayun, may.
Ito sana yung aming target mga idol. Oh. Ganitong isda. Matambaka.
Ayan.
Kasi kagabi nakahuli kami ng ilang piraso. Yan, ganun pa rin. Dalawang piraso ulit. Yun.
Ayun. Hala ka. Ayun, may malaki.
Oh, yun. Wala na sa putik. Sarap na mga idol. Oh, yan.
Ayan.
Sige.
Yun din sana. Uh, more pa, please.
Yan, sige.
More, more. Uri, nalaglag. More pa, please.
Yan, sap-sap mga idol. Hindi rin yan. Tuloy mo.
More isda pa, please. Isda pa, isda pa, please. Isda. Hala ka, wala na. Yun, sap-sap.
Kawayan.
Yan, ito na ito. Oh.
Ayun. Sapsap.
Oy, sapsap mga idol.
Ayun.
Tuloy-tuloy mo.
More pa please. Ayun. Nagaputi-puti yan mga idol.
Ito sana.
Ayun. Thank you Lord. Yan sana.
Sana oh.
Tuloy-tuloy mo please. More pa.
Yan, sana.
Yan.
Tuloy mo.
Yan. Yan pa mga idol. Thank you Lord. Sana tuloy-tuloy ya. Sapsap pala.
Sap-sap.
More pa please. May nagaputi doon mga idol. Sapsap na lang.
Oh.
Ayan.
Yo.
Yan pa.
Hmm.
Sapsap. Ayun. Sapsap. More pa please. More. Ayun. Nagpumuputi sa ilalim mga idol. Kaya yan.
Ito na.
Yan. Yan sana.
Kung magtuloy-tuloy sana, saging-saging.
Yun pa mga idol. Meron pa. Ayun. Matambaka yan. Pa pa yan.
Yan.
Thank you Lord.
Ito yung aming target, matambaka mga idol.
Ayan. Yan pa yan. Aray, naputol yung isa.
Wala lang. Oh.
Yan.
Stop. Las pantasan mga idol.
Sana puno siya ng isda. Ayan. More pa please. More, more.
Murok. Tawag nito sa amin.
More pa please. Ayan. May pahabol. Ayan.
Oh.
Nahuhulog kasi siya.
Sahasa. Sapsap.
Ayun. May nagaputi-puti yan. Thank you Lord.
Hmm.
Yan. More pa.
Tambaka. Sapsap na ito mga idol.
Ayan. More pa please. Yun. Yan.
Oh.
More pa sana.
Oh. Ito na. Kanyang pahabol. Sapsap na. Bandang dulo na.
Ayun, sap-sap na.
Na. Yun mga idol. So yan. Abang-abang na lang maya mga idol sa tabi.
Nasa.
Tanggalin namin yung huli namin mga idol.
Ano, nalaglag yun? Ayun.
Ito na. Yun. Sap-sap na mga idol. Bandang dulo na. So yan.
Ayun, puro nasapsap. Ayan, may
So yung kanyang pahabol mga idol. Yan. Okay. Meron pa isa. Bandang dulo na. Yan. Sap-sap.
sap. Ayun.
So yan. Tapos na mga idol. So yan lang ang ating barahan mga idol. So bali pakita na lang namin mamaya mga idol.
Salo ng isda.
So yan mga idol. So yan, nandito na kami sa playa mga idol. So kasalukuyang nagatanggal kami ng aming huli mga idol. Yan, may ilang piraso yan mga idol. Ito pa mga idol. So patapos na rin ito mga idol. So bali yan. Pabilin siya rin ng pangbili ng gasolina siguro mga idol. Pang isang kilo.
Dito na lang kami sa taas mga idol kasi medyo magalaw yung dagat sa tabi. Ano? Partner yung aking may bahay. Ito. Nahagip kasi namin yung bahura mga idol, kaya ito yung iba sa mga huli namin ay isdang bato. Tawag sa amin ito ay matang pusa. Ito, matang pusa mga idol. Tawag kasi namin yung samo. Idol, update ko lang yung aming huli. Tanggal muna kami ng aming huli. Ito naman manitis. Ito naman ay manitis. Ubakan. Ayan mga idol. So ito na mga idol yung aming kabuuang huli. Bali, konti lang. Pero nakadalhin siya na rin ng ng ulam mga idol. Yan. Sana kung nagdami yung kulay dilaw. Bali dito lang kami sa tabi talaga nito mga idol. Maganda sa tingnan mga idol. Sariwang sariwa pa mga idol. Ito mga idol. Ay. Linisin natin dito sa kasko ng ating bangka. May sapsap tayo na huli mga idol pero madalang lang. Dilin siya lang. Pang bigas-bigas mga idol.
Na mga idol, bali ito yung kabuuan ng ating huli oh. Yan lang, yan lang mga idol. Kalating balde po. Yan. Kalating balde lang mga idol. So yan. Hanggang dito na lang mga idol. Bali magsisinsay pa kami mga idol.